Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Paul John Tero, ang iyong real estate expert dito sa Cavite. May binebenta po tayong property dito sa Bailen. This is only one thousand per square meter po. three hectares po. Ayan si Sir Albert, nandito si Sir Albert para magpaliwanag ng property. Ayan Sir Albert, hi.
Hello, magandang araw po. Ito po yung property na binebenta na tatlong ektarya, ah, na may frontage po siya na mga thirty meters mula po dito hanggang doon.
Mm-hmm.
Tapos pa- papunta po siyang east. Ah, may ilog po sa likod, sa likod ng property. May ilog.
Tapos ano yung mga tanim nito, sir?
So, ang tanim dito may santol, may mangga, niyog, saging, may paminta, dragon fruit. Hmm, marami po siyang tanim.
Bali yung ilog ba, uh, may tubig ba yung ilog niya?
Ah, may tubig po. Maganda po yung tubig ng ilog dito.
Ah, pwede siyang gawing resort kung sakali po.
Oo, pwede. Oh. Ideal sa ano yan.
Okay.
Mm.
Ayan. Maraming maraming salamat.
Mm.
Huwag po kayong mag-alala. Kausapin niyo po siyang kausapin yung ating seller para ma-negotiate yung ating price. But, um, sinasabi ko po sa inyo, this is only one thousand uh, per square meter. Ang seller is nagneto ng one thousand per square meter po siya sa three hectares. Okay? At kung may tanong po kayo, comment down below at kontakin niyo lang po ako zero nine three five, eight seven eight, six four seven eight.